Ah, may konting problema lang tayo kasi yung girlfriend ko, iniwan ako eh.
Ano ba?
Binigay ko lahat, pare. Mali ba ang magmahal? Pati consider din naman nila na nagmahal lang yung tao.
Yun na nga.
Dahil lang sa physical na anyo, iiwan nila ako. Ito na kaya tayo!
Di ba tama na, tama na.
Ah!
Bumili na? BigBoy.
Uy!
May bumili na ba?
Mm.
Ito.
Mm,
Aray. Problema mo? Ha? Di kasi nung nakaraan pa namin nagkakaroon lagi ka nakatulala eh. Anong problema? Nung araw naman natin to? Diba? Problema si BigBoy, lumayas na natin. Nangyari? Ano problema?
May iniwan.
Ha?
Iniwan.
Hmm? Ang girlfriend mo? Bakit? Anong dahilan?
Ito ba?
No? Sabi niya yun? Grabe naman. Hindi kumakain yun, huwag ka ganun. Wala naman sa physical na itsura yun eh. Huwag mo papakinggan yung mga ganun mo. Kung sinabi niyang iniwan ka niya dahil mataba ka, hindi niya, hindi niya deserve yun. Hindi ka niya deserve. Hindi siya, hindi siya yung mga dapat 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 para sa'yo. Huwag kang malulungkot ng ganun. Kaya ako siya. Pero ganyan talaga. Siyempre, mahal mo yung tao. Talagang malulungkot ka.
Salamat ng payo. Pasok muna ako sa loob. Pero muna dito.
No.
Uy, Boy.
Ha?
Hindi mo ba agang-aga?
Diyan ka ba eh? Tara, samahan mo ako dito.
Hindi nga, kumain nga natin yun.
Tayo. Tayo.
Anong problema mo? Agang-aga nag-iinom ka.
Hmm?
Agang-aga nag-iinom ka.
May konting problema lang tayo kasi yung girlfriend ko, iniwan ako eh. Samahan mo na lang ako dito.
Yan, mahirap yung mga ganyan. Dapat di mo naiintindihan.
Hmm? Hindi, kaya ko sila. Kaya ko sila.
Dapat di mo naiintindihan ang babae babae na yan.
Kaya ang dinadaan ko sa inyo para hindi ko na sila maintindihan eh.
Hmm. Sige, tagay.
A few moments later.
Lahat ng kagustuhan, oras, mga bagay, materyales. Wala na ako natira para sa sarili ko.
Sinakripisyo mo lahat.
Lahat, ubos, ubos.
Yan ang mal, ano, malaking pagkakamali mo.
Hmm?
Binigay mo lahat.
Mali ba ang magmahal? Ha?
Hindi mali magmahal.
Ha?
Ang sa akin lang, dapat tira ka para sa sarili mo.
Binigay ko lahat eh.
Te, te, tignan mo.
Lahat. Lahat iniwan ko. Pamilya ko, mga kaibigan ko.
<laughs> Tignan mo, lasing na.
Di ba?
Yan, yan na nga yung pagkakamali.
Trabaho, bahay lang ako eh.
Na, mauwi na.
Kung, kung nagtira ka sa sarili mo, di meron ka sanang malalapitan.
Maui na. Maui na. Mamawi.
Tapos naiwanan, tapos naiwanan, iniwanan ka nung sinasabi mo. O, di ba? Sabihin mo, tama ako.
Ha?
Ay, sabihin mo, mali ako.
May punto ka doon. May punto ka. Pero, dapat i-consider din naman nila na nagmahal lang yung tao.
Yun na nga.
Dahil lang sa physical na anyo, iiwan nila ako.
Hindi mo deserve yung ganon.
Ha?
Hindi mo deserve yung ganon.
Ha?
Hindi mo deserve.
Halos lahat. Naging mabait ako. Hindi man ako gwapo eh. Pero ang responsibilidad ko sa buhay, kaya ko panindigan yun. Yun lang may pagmamalaki ko eh. Tapos dahil sa mataba ako, iiwan nila ako basta-basta.
Hindi mo deserve yun. Kaya alam mo, yung mga babae na yan, huwag mo na ngayon sila intindihin. Ikaw kasi naiintindi mo pa eh. Doon ka kay Rodan.
Ha?
Brownie
Yan.
Doon kay Rodan.
James!
Yan.
Brownie James!
Ah, Brody James.
Si Brownie James!
Ano ba sabi mo?
O pangit? Si Brownie James.
Pangit pala eh.
Hindi mo pangit yun.
Nagagandahan din.
Mabait yun.
Oo nga.
Sobrang bait yun.
Pwede.
Hmm.
Lagyan mo ba?
Shh, ang ingay-ingay nyo. Ang aga-aga, nagiinom kayo. Lalo ka na. Inom ka ng inom, kaya ka tumataba eh.
Dinadamayan Dinadamayan ko lang.
Uy, kuya! Uy, kuya!
Sayang workout natin.
Uy, kuya!
Ang ingay.
Pagpamata na nga yung
Hindi kita
Nag-aaway na ata sila.
ano eh.
kausap.
Anong tumataba?
Oh.
Anong tumataba?
Dinadamayan ko lang siya.
Tara, pasok, pasok.
Tumataba kayo, inom ah. Aga-aga.
Minsan lang mag-inom.
Minsan lang mag-inom, ang ingay nyo.
Bakit malaki katawan mo?
Oo,
Tama kuya
Uy!
oh, tama na.
Baki!
Hindi kita papatulan.
Bakit malaki
Tama!
Ano
katawan mo?
Tama!
tumatagal sa lasing?
Uy!
Ha?
Oo, lasing lang to ya.
Tama! Tama ka, kuya!
Lasing lang
Ano?
Tingnan mo?
to.
Tingnan mo katawan
Tama ka, big boy!
Intindihin mo na lang.
ko?
Tama ka!
Oh, ano?
Tama ka, big boy!
Mataba ako.
Ano kasalanan yun?
Tama ka, big boy! Anuin mo! Sige!
Suntukan na lang kaya tayo?
Hindi kita
Bugbugin mo!
Ha?
Tama na, tama na, tama na.
papatulan.
Bugbugin mo, big boy!
Hindi kita papatulan.
Bugbugin mo, big boy!
Dito tayo.
Bakit na nga kayo dun?
Bugbugin mo, big boy!
Lasing lang to ya.
Bakit na kayo dun?
Bugbugin mo!
Intindihin mo na lang.
Bugbugin mo, big
Bakit na kayo dun?
Makakainom eh.
boy!
Tayo lang.
Tara. Tara.
Tayo nyo na, ingay-ingay nyo.
Bugbugin mo, big boy!
O ikaw, huwag mo nang bigyan yan ha.
Akin mo! Ah! Pinalo eh.
Daan lang.